Ayan guys, magpadami naman tayo ng coins sa P H Rich, ang ating bagong laro at ang ating paborit-, paboritong laro, ang Mines Game. Let's go!
Ayan, coins, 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 coins. Ayan, cash out tayo sa one five seven eight. Taasan natin. Coins, coins, coins. Ayan, cash out tayo. So, one six ulit tayo guys. Ayan, padami lang tayo. Ayan, coins, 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 coins. Ayan, nabawi naman natin. Isa pa. Start. Coins, coins, coins. Ayan, coins, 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 coins. Ayan, cash out tayo guys. Start ulit. Coins, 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 coins. Ayan, cash out ulit natin yan guys. Ganun lang. Gusto natin lalo lumaki, i times two lang natin ang ating taya. Coins, coins, coins. Ayan, cash out guys. Kung gusto nyo bumaba, kalahati lang natin. Kung medyo kinakabahan na kayo, ayan, cash out guys. Ayan, maintain lang tayo sa one six. Ayan, cash out. Isa pa. Ayan, cash out natin.
Ayan guys, i-download lang ang link sa baba para malaro ang P H Rich. Bye-bye!